Pa, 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 paborito ko.
Yan na siya mga lods, oh.
Mama, mama, sarap ito.
Ah, nabulok na yung balat. Eh, hindi ko na, hindi ko siya kagad na sikaso pagdating ko dito sa bahay.
Pa, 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 paborito ko. Mama, mama, sarap ito.
Kasi pagod na pagod ako. Eh, masarap daw sana nito pag sariwa pa.
Bakit di maintindihan?
Pina-, pinapakuluan tapos kasi kinakain daw nito ang kinakain daw ang balat nito, tapos eh ano mo sa ano sa bagoong mga lods, ayan.
Tamis na aking natikman. Di malaman nararamdaman. Pilit pa rin binabalikan ang nakalipas na oras.
Kaso hindi na nangyari. Ngayon ko lang nasikaso mga lods. <clears throat> Dalawang piece nito mga lods.
Di malilimutan bituin kumukutitap, naabot
Ayan o. Tig one, ano, two hundred ang isang pisnit, eh, nabili ko ng one fifty isa.
ang pangarap.
O, ayan.
Pa, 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 paborito ko.
Ayan, meron pang hindi nabulok mga lods. Ayan. Pero ito, ayan na.
Mama, mama, sarap ito.
Ayan na siya. Oh.
Pa, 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 paborito mo.
Yan.
Mama, mama, sarap ito.